Patuloy naman ang pagsasagawa ng mapanganib na maniobra ng mga barko ng China laban sa Philippine Coast Guard vessel na B R P Cabra sa may katubigan ng Pilipinas malapit sa Zambales nitong hapon ng araw ng Lunes. Sa isang post sa X, iniulat ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela na maraming beses tinangkang banggain ng China Coast Guard three three zero two ang likurang parte ng B R P Cabra. Sinundan pa ito ng pagde-deploy ng China Coast Guard ng mas maliit at mas mabilis na barko na China Coast Guard two one six one two para lalong tangkaing banggain ang P C G vessel. Sa kabila naman ng mga agresibong aksyon, matagumpay na naiwasan ang reckless tactics ng dalawang barko ng China Coast Guard dahil na rin sa pinairal na profesionalismo, kahinahunan at kasanayan sa paglalayag ng mga crew ng Philippine Coast Guard. Nagpatuloy din ang B R P Cabra sa pag-challenge at pag-shadow sa China Coast Guard three three zero two. Sa kabila naman ng patuloy na pangaharas ng barko ng China, hindi nagpapatinag ang Philippine Coast Guard sa paggampan ng kanilang tungkulin at pananagutang pangalagaan ang mga interes sa karagatan ng bansa alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at tagubili ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan na panatilihin ang mataas na antas ng profesionalismo upang maiwasan ang escalation.